Girls, ano ba kayo? Gising na! Papasok na tayo sa school, natutulog pa kayo? Good morning, Coach Abby. Ano yon? School? Cool. Sandali. Nasaan si Nat tsaka Mary? Eto, nag-iwan sila ng sulat. Basahin natin. Coach Abby, hindi kami papasok ngayong araw. Wow, very good. Ano? Hindi sila papasok? Coach Abby, hindi pa ako ready. Hindi ko pa naayos yung mga gamit ko para sa school. Hindi pa ako nakapag-manicure. Kung gusto nyo maging cheerleaders, tumayo na kayo dyan. Mag-ready na kayo para sa school. Sila hindi na cheerleaders. By the way, meron kayong bagong kasama sa team. Okay? Hello, girls. Sasali na ako sa team nyo. Wow, cool! May bago tayong girls sa team natin. Welcome, Bunny! Ano girls, matagal pa ba kayo mag-aayos? Coach Abby, kailangan ko mag-shopping. Pupunta pa ako ng beauty salon. We only have one hour. Okay, Coach, five minutes, magpapalit kami ng damit, okay? No, hindi na tayo magpapalit ng damit. Aalis tayo nakapajama, sasama ako. Pati si Alexa, doon na tayo magpapalit ng damit. Let's go. Okay. Hello, guys, meron kaming surprise para sa inyo.
Ay, sandali lang. Mamaya na yung surprise. Hindi pa kayo kumpleto ah. Nasaan yung iba?
Yung iba dyan, nagme-makeup pa. Yung iba, natutulog pa. Yung iba naman, walang pakialam na may meeting tayo ngayong araw.
Hindi ko pa nakita yung mga bunnies. Malungkot kami. Last day na ng summer.
Teacher Mike, ano yung surprise?
Merong disco?
Nakakainis talaga. Trinaydor tayo ng Alexa na yan. Hindi ko talaga naisip na gagawin niya yon.
Paiyak-iyak pa kayong dalawa. Para kayong mga bata. Tapos na yung bakasyon. Tanggapin nyo na lang. Ang corny nyong dalawa. Okay guys, makinig kayo lahat.
Dapat nga maging excited kayo, diba? New school year. Ready na ba kayo sa school, ha?
Oo. Parang hindi pa. Guys, to be honest, malungkot din ako. Tapos na yung bakasyon natin.
Teacher Mike, yung luha mo.
Thank you, Leila.
Guys, alam niyo naman na mahal na mahal namin kayo, di ba? Kaya nag-decide kami na meron tayong free lunch. Galing yan sa country house funds natin.
Guys, makinig kayo. Kahit ano order nyo, libre lang lahat.
Kahit yung favorite yung truffle pizza.
Pati yung carbonara.
So ano pang hinihintay nyo? Order na kayo.
Libre to lahat.
Enjoy, guys! Orderin niyo yung gusto nyo.
Isang truffle pizza sa akin, tsaka isang burger.
Isang Buffalo wings.
Tara, order tayo ng carbonara. Tapos kunin natin yung kay Alexa. Oo nga, tara.
Isang truffle pizza sa akin, tsaka isang burger.
Buffalo Pizza.
So ano girls, ready na ba kayo sa school?
Yes, Teacher Mike. Ready na ako maging right hand mo. Eh ako, pwede maging left hand.
Girls, gusto nyo ba talaga malintikan kay Abby?
Teacher Mike, kaming bahala kay Coach Abby, okay? Kakausapin namin siya. Sasabihin namin, ikaw yung best teacher para sa amin.
Okay, kayong bahala. Sana tumalab yung plano nyo. Ice, pizza, dala nyo kami makakain dito. So ano, Pogi? Nasaan yung mga cheerleaders mo? Dadating yung mga yun. Pagbalik sa school, iiwanan ka na niya. Ewan ko sa'yo, inggit ka kasi. Pizza ako tsaka carbonara.
Oo, pizza and carbonara sa amin ni Dima.
oh, Loren, kumusta?
Ready ka na ba sa school, ha?
Oo naman, syempre.
Coach Abby, nakapajama pa kami. Ano Girls, okay lang yan. Late na late na tayo. Bilisan nyo. Ay.
Saang salon tayo pupunta? Alexa, bilisan mo. Tayo sa pinakamalapit. Hay, sana makaabot tayo. Wala nang time.
I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching. I didn't mean to sneak around.
Bilisan nyo naman, gusto rin namin mag-makeup. Pwede ba? Maghintay ka dyan. Kami yung nauna sa salamin. Isang oras na kaya kami naghihintay dito. Ang tagal-tagal nyo dyan. Gusto rin namin mag-makeup ni Sophie. Gosh, ang gaganda talaga natin. Sigurado magiging heartthrob tayo sa school. Oo, tatabunan natin yung mga bunnies na yan. 'Di ba? Oo, hindi nakapag-shopping yung mga bunnies. Wala silang time. Sigurado ako, papasok sila sa school na suot nila yung mga luma nilang damit. Yak! <laughs> Girls, imagine niyo, high school na tayo, new face in our lives. Oo, it's our time to shine. Siguro mapapansin na tayo ng mga new guys doon. Ano kaya yung mga new guys doon? Sa tingin ko mga gwapo, mga athletes lahat sila. Hmm, excited na ako. Girls, basta, tandaan nyo, akin yung pinakagwapo ha. Oo na, sa'yo naman napupunta lagi yung pinakagwapo. Okay, magsalamin na kayo. Hi, sa wakas. Hi. Pwede ba umpisahan na natin?
Eto, Coach Abby.
Thank you. Gusto ko mag-relax. Julie, i-retouch mo lang yung manicure ko. Wala akong time sa full manicure. Nag-overslept kami. Diana, don't worry. Akong bahala. By the way, ready ka na sa school? Actually, Julie, hindi pa nga eh. Rush lahat yung ginagawa natin. Hindi pa ako nakapag-ready talaga. Okay lang yan, Diana. Kami nga kailangan namin mag-work kahit malapit na yung school. Julie, tama na yung daldal. Bilisan nyo na dyan. Ouch! Dahan-dahan naman, Gigi.
Kitty, sorry. First day ko kasi ngayon eh. Akin na.
Basta, dahan-dahan kasi.
Okay, eto na nga.
Wala ba kayong waiting area para sa mga naghihintay? Alexa, anong pinag-usapan natin? Walang rekla-reklamo dito, okay? Diana, alam mo ba kung merong bagong guy sa school? Julie, meron ka ng Bravasti. Diana, gusto ko din naman makakilala ng mga gwapong lalaki. Ewan ko, siguro meron. Sige na, late na kami, Julie, bilisan mo. Girls, wala na ba kayong pag-uusapan kundi boyfriends, boyfriends? Ano ba?
Coach Abby, mga bata kami. Magaganda. Okay lang naman makakilala ng new boy sa school, di ba?
Ouch! Gigi!
First day ko kasi, di ba?
Makakapag-shopping pa ba tayo? Ang tagal nyo naman magpa-manicure. Alexa, don't worry. Makakaabot tayo basta tumahimik ka lang dyan. So Diana, anong kulay ba yung gusto mo? Julie, di ba sinabi ko colorless? Retouch lang. Okay, sige.
Okay, Kitty, tapos na. Akin na yung kabila.
Alam mo, Gigi, feeling ko hindi ka magtatagal dito.
Kitty, don't worry. Akong bahala. Okay?
Diana, baka may gusto kang bilhin dito. Mask, hand cream, marami kami. Julie, di ba sinabi ko sa'yo, bilisan mo, wala akong time. Magsha-shopping pa kami. Pakibilis. Okay, girls, one minute. Tapos aalis na tayo. Bilisan nyo. Okay, tapos na sila.
Okay, tapos na sila.
Hoy kayong dalawa, tama na nga yan. Para naman kayong mga babae. Kev, ano ka ba? Pupunta tayo sa school. Maraming cool teenagers dun. Dapat pogi kami. Gwapo. Oo, dapat gwapo kami para sa mga cool girls. Zoop, wala namang papatol sa'yo. Ikaw naman, Zakat. Ingatan mo si Kitty, lalo na sa mga newcomers. Pwede ba? Huwag mo sirain yung mood ko. Tinatakot mo pa ako eh. Makikita mo, lahat ng cool girls mapupunta sa amin. Guys, okay lang ba tong backpack ko? Parang ayoko yung kulay. Parang pambabae. Okay lang ba? Okay, okay lang, Zack. Ang cool nga eh. Ayos, Ayos yan. yan. Hindi naman mukhang pambabae. Pero alam mo, mas bagay sa'yo yung pink. Ano? Pink? Ayun ba yung uso ngayon, ha? Alam mo, nakakabaliw ka. Mababaliw ako sa'yo. Ano ka ba? Pambabae yung kulay ng bag mo eh. Ano? Hindi ako papasok sa school na kulay pambabae yung bag ko. Ayoko. Eh di maiwan ka. Lahat ng cool girls mapupunta kay Zoop. Kev, pwede ba? Tama na. Bro, tama na. Huwag ka na masyado mag-isip. Pupunta tayo sa school. Maraming cool girls doon. Ano ka ba? Maging excited ka. Ako nga hyper na eh.
Oo, Zack.
Kayang-kaya mo yan. Tigilan mo nga ako.
Tsaka
Totoo naman eh. Ang cool ng backpack mo eh. Tandaan mo, tayo yung mga cool kids.
tandaan mo, tayo yung mga cool kids.
Tama na. Hoy, cool kids. Tingnan na lang natin. Sana na lang huwag kayong mabully doon sa school. Zalina, magkita na lang tayo sa school ha. Ang tagal mo mag-makeup eh. Alam nyo guys, favorite color ko na tong purple.
Eh.
Tara na bro.
Tara na, bro.
So paano? Susunduin natin yung mga girls? Hindi. Dediretso na tayo sa school bus.
Ice, alisin mo na yung apron mo. Pupunta tayo sa school. School.
Pizza, okay lang to. Para kahit nasa school ako, ready ako mag-work anytime. Hoy kayong dalawa, subukan nyo lang galawin ako. Alam nyo na mangyayari sa inyo. Ano? Anong ano? Gusto nyo malaman ha?
Boys, wag nga kayo mag-away. First day ng school, dapat good vibes.
Oo nga, naparami yata kain nyo ng carbonara. Sinisira nyo yung mood ko. Hoy chef, umalis ka nga dito. Hoy Timur, mag-uusap tayo sa school ha. Hindi mo alam yung binabangga mo. Okay, walang problema. Magtulong pa kayong dalawa, kaya ko. Ano guys, nakita nyo ba si Abby? Pati yung mga cheerleaders?
Pupunta na kami sa school, hindi pa namin sila nakikita. Wala din sila dito sa country house. Nasaan na sila?
Ano ba kayo? Parang hindi nyo naman kilala yung mga bunnies. Hoy bata, huwag ka masyadong matapang ha. Pwede kong tawagan si Diana. Tinawagan na namin.
Tinawagan na namin lahat pero walang sumasagot. thirty minutes kapag wala pa sila dito, aalis tayo kahit wala sila. May iwan sila.
Hindi, hintayin natin sila. Dadating sila. Ang nakakapagtaka, nasan si Abby? Bakit pati siya nawawala? Nasan siya?
Tatawag na ba tayo ng pulis? Leila, hindi pa kailangan.
Susubukan ko tawagan si Diana. Update ko kayo.
Sige, Timur, tawagan mo siya.
Update mo kami, Timur.
Teacher Mike, nasaan na ba yung Coach Abby mo?
Girls, kalma lang kayo. May thirty minutes pa. Maghintay tayo.
Girls, seryoso ba kayo? Magsasara na ako in half an hour. Oras na. Please, sige na.
Please, sige na. Five minutes lang, Karina.
Five minutes lang, Karina. Karina, walang gagamitin yung mga girls. Girls, ano pang ginagawa nyo? Sige na. Five minutes lang ah. Magsasara na ako. Bilis.
Girls, tingnan niyo to. May print na B. B for Bunny. Ang cute, di ba?
Diana, sa tingin mo, bagay sa akin tong pink? Girls, kunin nyo na lang yung mga gusto nyo. Wala na tayong time. Bilisan nyo. Girls, anong pipiliin ko? Di ba dapat terno tayo kahit papano? Four minutes na lang. Bilisan nyo. Magsasara na ako. Girls, isukat nyo na lang. Wala na tayong time.
Girls, ano sa tingin niyo? Alexa, ang pangit. Girls, chop chop. Ako naman magsusukat. Girls, may nakita na akong gusto ko. Ang cute. <laughs> Gusto ko to. Girls, two minutes. Sasaraduhan ko kayo. Bilisan nyo, bilisan nyo. Girls, eto. Ang cute, no? Ewan ko. Kitty, magsusukat na ako. Girls, bakit ba ang babagal nyo kumilos? Mga cheerleaders pa naman kayo. Girls, bakit hindi pa kayo nag-shopping dati? Ngayon wala na kayong time. Karina, kasi nag-enjoy kami sa summer vacation, nakalimutan namin. Kasalanan na namin. Girls, sandali lang. Okay, tapos na yung five minutes. Magbayad na kayo tapos lumabas na kayo agad. Karina, sandali lang. Well, girls, ano sa tingin nyo? Well, cute siya. Kaya lang hindi yan pang school. Ang iksi-iksi. Coach Abby, anong gusto mong isuot namin? Mahahaba? Okay, Karina. Pwede sandali lang. Magsusukat pa ako. Ihahatid ka na lang namin.
Ang kuripot talaga ni Kitty. Wala man lang tip.
Si Diana, binigyan ako ng tip. Dapat kasi mabait ka sa customer para bigyan ka ng tip.
Okay, try ko bukas. Julie, time na for school.
Oo nga, baka ma-miss natin yung school bus. Tara na, Gigi.
Sana naman magka-tip ng marami si Gigi bukas.
Gigi, tara na.
Leila, anong oras na?
Teacher Mike, hindi na natin sila pwedeng hintayin. Oras na, wala pa rin sila.
Anong gagawin natin?
Eh di umalis na tayo.
So ano guys, ready na ba kayo lahat pumunta sa school?
Oo! Okay, yung mga losers.
Yung mga astig nating basketball players. Yeah! Kami yung mga cool basketball players. Oy, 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 ano yan? Ano nangyayari? Anong problema?
Teacher Mike, si Timur tsaka Smiley, magkaaway sila ngayon.
Dahil yan sa love, alam mo na.
Okay, yung mga frogs cheerleaders.
Frogs are super! Frogs are cool! Frogs are the best!
Okay, yung mga cool football players natin. Isa lang yung cool football player, ako yun.
Dima, boyfriend pa rin kita, di ba, kahit sa school?
ah, Tignan natin.
Ano?
Siyempre, yung sweet couple na si Ice at Pizza.
Na lagi tayong pinagluluto ng masarap na food.
At di natin makakalimutan si Mascot at ang cheerleader bunnies. Ako lang mag-isa. Leila, nasa sila? Nasaan?
Ewan ko, Teacher Mike. Di ba kanina pa natin hinahanap?
Di ba nga nawawala sila kasama si Coach Abby mo?
Pati si Karina nawawala. Di ko siya makita. Baby Diana. Huwag mo nga siya tawagin baby. Tawag ko sa kanya yun eh. Abby! Abby!
Okay girls, tara na. Hi guys, we're back! Ready na kami sa school.
Nag-shopping kami. Wala kasing isusuot yung mga girls.
Abby! Karina, anong ginagawa mo dyan?
Hi, Thomas. Girls, thank you ha.
Thank you, Karina. Next time ulit.
Excuse me.
Ano ba? Saan kayo galing? Kanina pa namin kayo hinahanap.
Nag-shopping lang pala kayo?
Tama na girls. Tama lang sila sa oras. Naghihintay na yung bus. Tara na. Pupunta na tayo sa school.
Let's go to Bunny School!
Mike, mamaya na ako mag-e-explain. Naiinis talaga ako sa Coach Abby na yan. Kakausapin ko talaga yan. Makikita niya.
Ano? Nakita mo yung little girl ko? Tawag ko sa kanya yun. Manahimik ka nga. Sorry. Ngayon, tawag ko na sa kanya yun. Mag-ingat ka, Timur, kung ayaw mo umiyak mamaya. Okay guys, eto yung bago nating school bus. Ang ganda, di ba?
Wow! Okay guys, sumakay na tayo sa school bus. Dapat maganda yung makuha nating upuan. Tara na, bilisan nyo. Blondie, relax. Sa atin mapupunta yung best seats. Tara.
Diana, ang cool ng bus.
Oo, mascot. Bunny School yung may pinaka-cool na school bus.
Ang cool din ng malaking picture mo doon.
Thank you, mascot. I agree.
Ano pang hinihintay nyo? Sakay na kayo sa bus. Sige na.
Teacher Mike, hindi pa tayo kumpleto lahat. May mga estudyante pang darating.
Bagong estudyante? Sino? Ang bilis naman. Girls, sino sila?
Sila.
Honey, sobrang ganda mo. Nagseselos si Smiley.
Timur, sandali lang. Hi, guys!
Problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted.
Diana, ano to?
The phone and affection, I summon and dub it.
Teacher Mike, sila yung mga bagong estudyante.
Cause I got problems on problems on problems on
Guys, sakay na kayo sa school bus.
Diana!
problems on problems on problems I solve them.
Sa Bunny School na sila mag-aaral.
I run through the money, the pressure be calling.
Alam mo, Diana, ang bait-bait mo talaga.
Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Pati yung mga creepy guys, winelcome mo.
Tell me I'm
Oh my God guys, yung mga zombies, sasakay sa bus. Sa Bunny School sila mag-aaral dahil kay Diana yan. Yeah, what's up guys? Nandito na yung mga cool guys. Oy mascot, umalis ka nga dyan. Huwag mo galawin si mascot. Kaibigan siya ng mga cheerleaders. Okay, tara na nga. Guys, ayan yung mga kaibigan nila Diana.
Anong iluluto ko sa kanila? Anong kinakain nila?
Hindi natin sila pagluluto.
Eto na yung kinatatakutan ko, Yana. Pahihirapan natin yung mga yan sa school natin. Oo, sigurado. Yung naka-red jacket, ang gwapo-gwapo naman.
Guys, tayo yung pinaka-cool dito. Kaya sa atin napunta yung best seat. Saan ako uupo? Dito, maupo ka na.
Bakit dito kayo sa likod nakaupo? Doon nga kayo sa harapan. Medyo nakakatakot kayo.
Pan?
Boo!
Ah!
Romeo, nasan si Zip? Bro, mukhang di sasama si Zip. Ayos, si Timur lang pala problema ko eh.
Girls, bilisan nyo. Pumasok na kayo. Eto na kami.
Eto na kami.
Let's go!
Let's go!
Guys, good luck lahat sa atin sa bagong school year. Woo! Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!